Magandang araw mga tropa. So ngayon ipapakita ko naman sa inyo ngayon yung mga itatanim kong buyo. So kukuha tayo ng pantanim. So ito yung isang kukunin natin. Kasi nakalagpas na siya eh. Ito siya mga tropa. Kukunin natin to. So itatanim natin to. Ayan. Kakat natin yan dito. So nahirapan ako kasi wala naghahawak. May ginagawa yung anak ko. So ayan siya. So itatanim natin to. Ayan. So doon may mga nakuha na ako ron. Bale, ito siya. Dito muna natin sa hindi mainit. Tapos babalikan natin yan. Kukuha pa tayo. So ito, wag na muna to kasi paakyat siya dyan, oh. Pwede pa siyang humaba. So yung mga lumalagpas lang kukunin natin. So ito pwede natin itong kunin. Ito isang to. Kasi meron naman siyang supang. Ito siya, oh. Ito nakikita nyo to. Yan, may supang siya. Ito, yun nandito. Yan. Pwede natin itong kunin. So ayan siya. So lagay ulit natin dito. Hindi siya pwedeng mabilad. So kailangan sa lili muna siya. Tapos ito siya mga tropa. Kunin natin to. Pwede to. Yan. Mahirap kumuha kasi ako lang. Yan. Nakakapit siya dun. Yan. Dali natin to. So mahirap siyang kunin. Napaluputan ng wire. Ipit. So yun. Yan. Ipit siya. So ayan siya. Itatanim natin to.
So itatanim ko po to 100% buhay siya. Itong buyo na to. So marami pa ron. So tara, samahan niyo ako, itatanim natin to. So bali ito yung mga kinuha ko ngayon. So marami din to. Yan, marami din sila. So nilagay ko muna sa may tubig na balde. Ayan siya. Yan. So ang ginagawa ko dito, kasi may mga manok kami, ito pag tinanim ko to rito, nakakaano lang to sa gilid o kung saan dyan, akalkalin to ng manok. So, ang baliktad ang nangyayari dito, ang nakakulong yung tanim ko, ang nasa labas yung mga manok. O, kaya mas ganun na lang ang magandang gawin para hindi sila mamatay, kasi kakahigin to ng manok. Tapos tutukin yung mga murang ano. Yan. So pag nagtatanim ako mga tropa, hindi ko inuubos yung dahon kasi para hindi sila ma-dehydrate. O, mabulok man yung ano, yung dahon, unti-unti malalaglag yan kasi kinukuha nila ng pagkain yan eh. Diyan din sila kumukuha ng ano pa, para tumagal sila, makapagpaugat, ganun. Habang nasa pot sila, plastic bag, ganun. So sige tropa, ibabad na muna natin pala sila kasi para mamaya pwede na natin itanim. O sige po. So yan mga tropa pits, ano na siya. Tapos na namin siyang anuhin, salain, kumbaga sirnihin namin. Ayan, tapos na. So, itong lupa na to, mataba po to. Mataba siya. Kaya magandang taniman ng kung anong gusto nyong itanim, maganda siya. So ilalagay na natin siya rito. Sige, ito sa kabila. Ito sa'yo. Paglagay dito, hindi masyadong puno. Dagdagan nyo na lang kapag ano, dagdagan nyo na lang siya. Pagka ilalagay nyo na yung tanim, saka nyo na lang dagdagan. Yan, pwede na yan. Ganito, ganyan. Dagdagan pa yun sa'yo. So ilalagay namin to lahat dito. Para sa susunod, hindi na kami magbag. Maglagay ulit ng mga ganito. So yung nilagay kong una na ubos na. Kaya, bas, tama na yan sa'yo. Basta yan. Kahit hindi pare-pareha, basta wag lang puno. Sige. Lagay ko.
Yan. Ito siya. Si Bunso nasa loob, naglalaro. Hindi siya pwedeng lumabas eh. Yan. Pag nandito yun, magulo yun. Magulo pa sa langaw yun. Yan. Siguro tama na yun sa'yo na yan. So ayan mga tropa. Siguro tama na yan kasi konti lang naman yung kinuha ko kanina ano, pambinhi. So maganda kasi magtanim-tanim ngayon ng ganito kasi umuulan-ulan. Ayan. So ito na siya. Pag naglagay kayo, ganito lang karami. So bahala kayo, diskarte nyo. Yan, ganyan lang. Ang kapatid, ilan na lang yan?
Yan po.
Hindi, bawas na lang natin sa iba. Yan. Yan, sige tayo. Yan po, pagtatanim. Yan, yan. Yan. Ito pa. Eh. Ito, ito. Ito na pa. Ito. So ito mga tropa, ililipat natin to ron sa ano. So sinasabi kong kulungan nila. <laughs> Yan. Yan. Kinukulong ko sila. So may mga nauna na nito ron. Yung mga buhay na yun. Wala lang akong mapaglagyan. Kaya doon muna sila pansamantala. Kunin mo iba nandun pa. Yan. Ito busin na rito.
Kasi kinulang yung lupa na kinuha namin. Ay, marami naman lupa. Kaya lang. Ito kasi matataba ito. Ayun, kuha pa isa. O yan na siya mga tropa, tapos na kami. At uulan na. Ipapasok na namin sila doon sa ano nila lalagyan. Para hindi anuhin ng manok, kahigin. O yan, pinapasok na ni Justin isa-isa. Sige, bilis ting, bilis. Wala kasi kaming ano. Ayan. Dandahan lang ting ha. So yan, dyan sila. Medyo bigyan mo ng allowance ting para ano. Sa bagay, iba naman yung dahon ng bago eh. Medyo ano, apple green. Sige, dali. <laughs> So ito na po sila. Ito na yung mga tinanim namin na buyo. Ayan na po sila. So nakalagay sila sa ganito, parang ano, parang kulungan na rin kasi baliktad nga po eh. Nakakulong yung mga alaga naming halaman o kaya yung mga ginagawa naming ano, yung mga pabinhi namin. Kasi tutukain po sila ng mga manok kapag nasa labas sila. Kasi may mga gala kaming manok dito. So sana po nagustuhan niyo yung munting video na ginawa namin para sa inyo. Sana rin po tulungan nyo kami ng anak ko na mas mapaganda namin yung ginagawa namin. At sana rin po nagugustuhan nyo. Sana po pakipress na rin po yung notification bell, like, saka mag-subscribe na rin po kayo. So maraming maraming salamat po. Hanggang sa mga susunod pong video. God bless!